Correct.
Yes, moving on, sinagot na ni Jimmy Bondoc ang naging patutsada ni Vice Ganda sa kanya.
Hmm.
Matatandaang sa It's Showtime, sinabi ni Vice na kung may naaalala raw siya kay Jimmy, ay yun ang kagustuhan nitong mapasara ang Kapamilya Network. Roll V T R.
Wala akong pakialam. Hindi, ang, ang linawin ko lang yon, ang ah, A B S, nung ako po ay naging critic niyan, was sa management. Yung recent interview ko, pinuri ko yung artistic side ng A B S. So kahit sino po na may average na I Q, maintindihan yan. Pero kung yung I Q medyo mababa, hindi yan maintindihan.
Hmm, yan ang sabi
Yes, oo,
Ayan.
ni Jimmy Bondoc.
oo, yun.
Kasi, galit, no?
Parang galit siya <laughs> doon.
Pero, pero siyempre, si,
Oo.
Nagpaliwanag lang, mm.
nagpaliwanag naman.
Mm, mm, mm.
Pero yun nga, so siyempre, naiintindihan din naman natin si Vice na parang, bakit ngayon nandirito ka, sa pinupuri mo, eh, parang ganun eh.
Oo.
Yung sabi samantalang dati, ay gusto mo talaga mapasara ang A B S. Pero may sagot na si Jimmy Bondoc na hindi yun ang gusto niyang sabihin daw.
Oo, pero, oo, correct. Oo, gusto ko sabihin na yung interview natin, nakuha na tayo nandun mismo tatlo, di ba? Yung interview na yun nangyari, kagagaling lamang nila sa Supreme Court, di ba?
Mm. Oo.
Ah,
Para maghain ng puti-, petisyon na
petisyon. Sa mga online voting,
No to online voting
harangin no to
no.
sa O F W.
online voting sa O F W.
Dahil di umano, baka daw magkaroon ng dayaan.
Yon. Yes.
Oo.
Diba?
Oo, yun ang ay pinaglalaban nila.
Yun ang pinaglalaban nila.
At sinegway na rin namin tanungin yung tungkol nga kay Vice Ganda.
At saka meron pa yung Robin Padilla, eh, di ba?
Oo.
Mm.